So, ayun na guys, wala nang patumpik-tumpik pa. Mag-subscribe, mag-like at i-share ang ating video. B B M nagmukhang T A N G A sa mga kampanya niya guys. Kumakaway kahit walang ano, uh, kumakaway sa kanya. Napapahiya sa mga kahit saang lugar guys, kahit saang lugar na umiikot siya. <clears throat> Meron pang isa na sa Iloilo, uh, yung floor manager doon, uh, sumisigaw na uh, <clears throat> palakpak, palakpak. <laughs> Tapos yung mga tao, parating na si B B M, nakatalikod pa rin, hindi, hindi pumapansin. Siguro isip ni, you know, si, isip ng presidente na, na para pumunta lang sila para sa mga ano, baka pumunta lang sila para tumanggap ng ayuda. <laughs> Pero hindi talaga totoong susuportahan. Ang sakit na <laughs> guys. Ang sakit. Tingnan natin yung mga video guys. Pati Pinklawan guys na dali sa ano, Pinklawan, original na Dilawan sila, De Lima, sila Bam Aquino, si uh, Kiko Pangilinan. Habang nag-ikot sila, uh, yung sigaw ng mga tao, Duterte. <laughs> Ayan na nga sinasabi. Yung mga track record kasi nila, <clears throat> yun, madaming mga kapalpakan, mga korupsyon. Sawang-sawa na yung mga tao yan. Tapos ngayon si B B M walang nagawa sa bayan. Tapos kaya nga, <clears throat> pinangampanya niya yung mga senador niya. Iwan ko lang kung saan pupulutin yan. Sa nakikita nating mga video sa T V, sa mga YouTube, talagang parang walang gana, wala na silang, yung mga tao na umattend, walang gana na sumigaw ng B B M. Parang umattend lang sila pag, uh, ano, sa mga ano, tulad ng Davao, sabi niya, meron palang bigayan doon. Kaya pumunta sila. Ayun doon. Oh. <clears throat> Panoorin natin guys yung kay Iloilo. Iloilo to.
Kawawa naman si B B M.
Oh, to.
Pumunta ng Iloilo, hindi man lang pinansin ng mga tao.
Mm.
Ito, tingnan nyo guys, oh. Ano reaction ni, ni B B M?
<laughs> Ayan sinasabi ko guys. Ayan ang sinasabi ko eh. <laughs> Oh.
Nangihina si B B M dahil hindi siya pinapansin ng maraming tao.
<laughs> Oh.
Kawawa naman si B B M.
Palakpakan, palakpak. Oh, di ba?
Pumunta ng Iloilo, hindi man lang pinansin ng mga tao.
Tapos yung mga tao talikod. Andiyan na sa B B M naglalakad.
Ito, tingnan nyo guys, oh.
Mm. Oh, di ba?
Ano reaction ni, ni B B M?
<laughs> Paano na lang siya eh? Kaya ano, no?
Nangihina si B B M dahil hindi siya pinapansin ng maraming tao.
Ano ba to? Ano nangyayari sa mga tao to? Hindi ba bayad ng maayos to? <laughs>
Kawawa naman si B B M. Pumunta ng Iloilo, hindi man lang pinansin ng mga tao.
Oh, palakpak lang. Grabe talaga.
Ito, tingnan nyo guys, oh.
Oh, di ba?
Ano reaction ni, ni B B M?
Grabe, pahiya siya dyan.
Nanghihina si B B M dahil hindi siya pinapansin ng maraming tao.
Naramdam, di ba niya ramdam na wala kasi siyang ano eh. Wala pa siyang na, <clears throat> ano yan?
Kawawa naman si B B M.
Wala siyang nagawa sa bansa, kaya ganyan yung turing ng mga tao sa kanya.
Pumunta ng Iloilo, hindi man lang pinansin ng mga tao.
Umatin nga, pero hindi naman sumusuporta.
Ito, tingnan nyo guys, oh.
Yung ano lang, yung daming ano eh, daming A I C, may bot ng A I C, tupad, sa mga rally nila, sa ano, sa campaign nila, kaya umaatin sila.
Ano reaksyon ni, ni B B M? Nanghihina si B B M dahil hindi siya pinapansin ng maraming tao. Kawawa naman si B B M. Pumunta ng Iloilo, hindi man lang pinansin ng mga tao.
Oh, pero tingnan mo, katotohanan, tinatanggap lang ng mga tao yan.
Ito, tingnan nyo guys, oh. Ano reaksyon ni, ni B B M?
Pero hindi kayo buboto. <laughs> Oh, ito pang isang video guys.
Nanghihina si B B M.
Tingnan natin to. Isang video. Hmm. <laughs> Ayan na nga eh. Kaway ng kaway siya. Tingnan mo, kaway ng kaway pero hindi siya pinak... Oh, wala mo kumakaway sa kanya pero kaway ng kaway. Hmm. Tingnan mo. T A N G. <laughs> Nag- Nag-comment si ano dito eh, si dating commissioner ng C O A, si Guanzon. Hmm. Naranasan niya ni B B M na maging T A N G A. Kaway na kaway. Tingnan mo yung tao sa likod niya. Hindi man lang, dati sigaw na sigaw, B B M. Oh, siya, kaway na kaway, walang kumakaway. Sa taas, sa baba. Oh. Wala. Tingnan mo na anong nangyari dyan. Kawawa. <laughs> Grabe naman yan. Kaway ng kaway, oh. Pero walang pumapansin. Nako. Oh, ito pa sa ano, ito pa natin. Tingnan natin sa <clears throat> ibang video naman. Tingnan natin to ha. Ito, yung bago sa Dumaguete guys. Ito yung bago sa Dumaguete guys, sa Negros Occidental. Sa Dumaguete. <clears throat> May isang congressman doon na <clears throat> pilit pinapasigaw yung mga tao na B B M, B B M. <laughs> Pero yung mga tao, dead ba guys? Kunti lang yung ano, parang walang, walang kabuhay-buhay, wala talagang halos sa one hundred percent yung ano, siguro sumigaw doon mga five percent o three percent. <laughs> Para lang may boses. Tignan mo. <clears throat>
Naa man si Pres diri. I'm not gonna take much of your time because kay kabalo gyud ko, you are all excited to hear what he has to say para kanato tanan.
Oh, Bisaya. Mm. Mm. Oh.
I would just like to say, isyagit ra nato. Okay ra ba?
Oh, sigaw na natin.
B B M!
<laughs>
B B M! B B M!
Oh, tingnan mo tao.
Dungan ta B B M!
<laughs> Tingnan mo yung tao, ano nangyari sa mga tao? B B M sila sumisigaw sa mga tao. Wala, dead ba guys?
<clears throat> Di ba?
Watay mingaw man usob-usob.
Mingaw. <laughs> Tahimik daw, tahimik.
B B M! B B M!
Oh.
B B M! Oh, okay.
<laughs> Oh, mga tao.
Press, rock okay na gud ta.
Oh, wala.
The Negros Oriental, the entire people of Negros Oriental truly loves you.
Oh, okay na guys. Okay na. Para hindi mapahiya, sabi niya, okay na daw tayo. Okay, okay na tayo. Sige, okay na tayo. <laughs>
And let's work together for,
Tahimik daw, guys. Tahimik. Mingaw man, tahimik. Ba't tahimik? Sigaw pa, bibi. <laughs> Oh, sige, sir.
for helping the province and the whole country. Thank you so much, Press.
Nakaka...
Thank you kaninyo tanan and maayong hapon.
Oh, si, si, andyan si B B M eh. Nandiyan nga po. Ayun, no?
Maraming salamat po.
Ayun. <laughs>
Naaman si Press dire. I'm not gonna take much of your time because kay balog ko, you are all excited to hear what he has to say para kanato tanan.
Ulitin natin. Mm.
I would just like to say, isyagit ra nato.
Mm.
Okay ra ba? B B M!
<laughs> Oh, tingnan natin tao.
B B M! B B M!
Oy.
Dungan ta B B M! Watay mingaw man usob-usob.
Ah, grabe.
B B M!
Hmm.
B B M! B B M! Oh, okay.
Naririnig niyo sa background? Walang sumigaw.
Press, rock okay na gud ta. The Negros Oriental, the entire people of Negros Oriental truly loves you.
What? Mga one percent lang. <laughs> Hindi naririnig. Anda.
And let's work together for helping the province and the whole country.
Zero na kayo sa Visayas, sa Mindanao.
Thank you so much, Press.
Wala na. Sinusuka na si Russell.
Thank you kaninyo tanan and maayong hapon.
Sinusuka na talaga.
Maraming salamat po.
Oh? Doon pa nakaupo. <laughs> Yung sa Pinklawan naman guys, sa Pinklawan, yung naranasan ng Pinklawan o Dilawan, yung totoong original talaga na Dilawan talaga, sina De Lima. Sigaw ng mga tao, uh, imbis na ano, Dilawan o Pinklawan, Duterte yung sigaw sa ano nila. Natin. Oh. De Lima yan ha, si De Lima yan. <laughs> Sigaw Duterte. Oh, De Lima. Oh. Anak ko, Tañada. Ano pa yata si Risa Hontiveros? Ah, grabe. Asar. Asar na sa ar yung, asar na asar yung mga ano, Dilawan, Pinklawan. <laughs> Risa Hontiveros. Nako. Sana hindi na makalusot yan. Si De Lima, si Bam Aquino, si Kiko, si Tañada. Ah. Oh, di ba? Wala na guys. Wala na, sinusuka na talaga yung mga ano, uh, B B M slate, senatorial, mga ano, Dilawan, Pinklawan, wala na. So, mga sawa na yung mga tao, wala silang nagawa nung nanungkulan sila guys. Lalo na ngayon sa kay pamumuno ni B B M, puro intriga yung mga ano, intriga ng korupsyon yung mga nababalitaan ng mga tao.
Tapos, <clears throat> bilyon-bilyon yung mga ni-intriga sa kanila na hindi nila ma-explain. <laughs> Ma-explain. O, tignan mo. Kaya yung resulta ngayon sa pangangampanya nila, dead ma. So, ayun na guys. Maraming salamat. Huwag niyo kalimutan mag-like, share, at i-subscribe ang ating channel para mas luma dumami pa tayo guys. Maraming salamat. <laughs> Maraming salamat.